Good morning po mga ka-farmer. Ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga alaga. Ito aking mga alaga dito. Mga sisiw ng pabo. Ito, sisiw ng pabo. Saka may manok din. Ito po yung manok na panabong. Ito po yung Texas na merong sisiw. Ito po ay ano, pangsabong din. Nakapanalo na ng dala, dalawang beses. Papagaling pa po at pagka magaling na, i-breed doon sa isang inahin dito, sa isang inahin na ito. Pinapagaling lang ng konti yung sugat niya sa kuan, sa likod. Maliit lang naman. Ito po mga ano, mga mistisa. Mistiso. Titignan po pagka marunong na po silang sumabong. Titignan po yung performance nila. Pagka maayos po, pwedeng ituloy. Pag hindi po maayos ang performance sa bitaw, uh, aalisin na lang po. Ito po ang aking mga alagang ano. Yan po. Mayroon po siyang sampung sisiw. Yan po. Isinama ko po yung ano, inahin dito sa loob ng kulungan. Para po siya na lang po mag-brooding. Hindi na po ako gagamit ng ilaw. Kuryente. Ito rin po, mga sisiw. Mga sisiw ng manok. Dito po ako nagbo-brooding. Ah, ito. Pagkakainin ko itong aking mga alaga. Ito po, mga pabo. Ito po, eh, pabo din. Pero may halong manok na apat.
Nagkakakin.
Panabong. Hindi po ako nagsasabong. Ah, iniwanan lang po nung anak ko na ano. Siya po ang may-ari niyan. Pinapaalagaan lang sa akin. Nasa barko po kasi siya. Hmm. Yan po ang ginagawa kong ano, pakainan. Yung P V C pipe na mayroong simento. Para mabigat po, hindi makahig ng inahin. Kasi pag nakahig po, natatapon lang. Ito naman po ang ano, gagawing breeder. Hmm.
Ito po, kailangan hugasan. Uh, kailangan po laging malinis po yung pagkainan ng manok. Para po hindi sila magkasakit. Maiwasan po ang pagkakasakit nila. Ayusin mo ano, iner-inerso nakakaarap camera.
Ayusin ko na.
Ito po ang pinapakain ko sa ano, manok. Meron pa pong dalawa dito. Saka may dalawa pa sa kabila. Hmm. Bulag na po kasi ito, kaya hindi nakakakita. Yan, binigyan ng pagkain. Nakapanalo na po ito, kaya nabulag yung isang mata. Hmm. Dito, mayroon pa dito dalawa sa kabila.
Ay, ito po yung alaga kong manok na man-heater. Aray! Namumupog. Aray, sakit ng palo niya. Ito po, naka-wing band siya. Binili pa po ng anak ko ito sa farm daw sa Batangas. Hindi naman niya binanggit kung anong pangalan ng farm. Pero napakatapang po, baksik. Napakasakit mamalo. Kailangan po, hinahawak-hawakan din natin sila para po masanay, hindi po mailap. Ito po, mayroon pa po dito sa kabila. Yan po, malinis na Po yung kainan nila. Medyo mailap po ito. Yan po, laki ng katawan. Ito po, binili pa niya sa farm sa Pampanga. Hindi ko po alam kung anong lahi nito. Pero laki ng katawan, no? Lapad. Hindi pa po nalalaban ito. Medyo maamoy. Mamaya, ililipat ko yung una, ayusin ko yung pugad niya. Mayroong isang sisiw na namatay. Kaya mayroong amoy. Mamaya po, ayusin ko. Papalitan ko po ng dayami. Papalitan ko po ng ano. Papalitan ko ng sapin ng ano, pugad. Hmm, tara. Po, lilinisin po natin itong mga dumi nila. Para po hindi sila magkasakit. Kasi po pag hayaan lang po natin silang ano, marumi, kakasakit po sila. Saka dadayuhin po ng langaw.
Ano may natapik? Nila. Yan po, kailangan araw-araw nating linisin para po maiwasan pagdami ng mga kulisap, langaw, pati po yung langgam. Kapag po marumi, yung pong mga nahuhulog-hulog na kinakahig ng manok, nahuhulog na mga Mais at saka feeds. Lalanggamin po yan. At saka pagka nakagapang po yung langgam dyan sa mga sisiw, namamatay po. Lalo po itong mga sisiw ng pabo. Masilan po sila. Ganyan po ginagawa ko. Pagka po bagong pisa, mga sisiw, sinasama ko po sa loob ng kulungan yung ina nila. Pagka tinubuan na po ng balahibo sa pakpak, saka ko po alisin yung ano, yung inahin. Ngayon po ay pupunta tayo doon sa kabila, sa mga alaga ko ng manok, pato, saka pabo, mga manok na native. Ha? Ito po ang pakain ko sa mga manok na native. Ito po siya. Mais, giniling na madre de agua. Saka po dak, darak, saka konting feeds. Doon po tayo sa kabila. Nakahiwalay po yung ano, pinag-aalagaan ko ng mga pato, pabo, saka manok na native.
Naiwanan yung susi doon. Balikan mo yung susi. Ito po, yung aking mga alaga. Yan po, lumabas na po yung iba. Yan po, mayroon po akong labing-anim na pabo. At saka po labing-anim na pato. Saka po yung mga sisiw ng pato, marami po. twenty-eight po yan. Wala pa po yung iba dito. Ando doon pa sa kwan. Yung iba po naglilimlim. Yun naman pong dalawang tandang kong malalaki, nakatali po. Dahil kasi lagi silang nagsasalpukan. Kaya tinali ko po. Naiwanan ko po yung susi. Nakapadlock po ito. Hindi ako makapasok. Ito pong mga iba, nakalabas na. Nalilipad po nila itong bakod ko. Mababa pong pa bakod ko, five feet lang. Kailangan po taasan pa ng konti para hindi nila malipad. Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Maraming salamat po. Please like, share and subscribe. Happy farming. Bye-bye.